Hi everyone! Welcome to my channel, Thelovetitaheart, the channel for the non-stop followers of Alden and Maine, who will serve as voice for those who cannot express their feelings for Aldub. Kamusta po kayo mga ka-nonstop? Good day po sa inyong lahat. Bago po tayo tumungo sa kaganapan kay Alden and Maine, please subscribe and hit the notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong video na i-upload ko. Salamat po!
Happy heart mga ka-Alda, back to reality, ika nga, balik hanap buhay na naman ang ganap ni Pambansang Bae and multimedia superstar, phenomenal box office king Alden Richards. Every Saturday night sa Stars on the Floor bilang host ng naturang dance competition. Matapos ang maiksing bakasyon sa London, sabi nga ni Alden, first time sa London, UK ng kanyang tatay at ng kanyang mga kapatid na makarating doon. Pero siya, second time nila ni Love. Kaya naman, may ganitong tweet si Daddy Bay kay Alden and Maine noon. Nasabi nga ni Daddy Bay, "Thank you anak, ingat kayo dyan." Ika nga, normal lang na tawag ng mga biyenan sa kanilang manugang. Anak, syempre asawa ng kanyang anak, kaya anak din ang tawag ni Daddy Bay kay Menggay Nita. Marami na ring pagkakataon na may nakarinig kay Daddy Bay na anak ang tawag niya kay Meng. Pero para mas marami ang makaalam, may pag-post talaga si Daddy Bay na tinatawag niyang anak at manugang si Nico Maine. Bukod pa sa ipinapakita niya ito sa kanyang pag-post sa social media platform. Kadalasan video ang pag-post ni Daddy Bay na ini-screenshot lang natin para mas makita ng maliwanag ang gustong ipakita ni Daddy Bay para sa fandom ng AlDub Nation and True-Blooded AlDub Nation. Ginagawa nila ito bilang malaking bahagi ng karir nila Alden and Maine or ng AlDub, ang fandom ng AlDub Nation and True-Blooded AlDub Nation. At bilang patunay na rin na si Menggay ay kanyang tunay na manugang. At tulad nga ng sinabi niya sa ating ka-AlDub na nagpunta sa bahay nila noon para sa post-birthday ni Alden na buntis na si Maine, ang sabi ni Daddy Bay. At masasabing isa rin itong suporta para sa nalalaman ng fandom na sila rin naman ang nagsabi at nagtapat sa ilang ka-AlDub at personal din naman nilang nakausap.
At bukod sa trabaho at negosyo, balik bisikleta para sa kanyang pangalawang kinahuhumalingan. Pangalawa lang ang biking dahil numero uno na kanyang kinahuhumalingan ika nga ay si YP Menggaynita. Napag-amin nga ni Richard Jr. mismo na hindi ko na ma-imagine ang buhay ko nang wala ka. Ang pag-amin ni Richard Jr. kay Nico Mendey. At ang pag-post naman na ito ni Richard Jr. may caption na parang damit kung magpalit ng bike. Ibig sabihin po, bago na naman ang bike na gamit ni Alden dito. Dahil po super blessed, sobrang yaman, pangatlong bike na po ito ni Alden. At lahat po ay puro mamahaling klase ng bisikleta. Pansin po sa mga post ni Alden, bukod sa mga prayers ay halos bicycle ang ipinopost nito. May paintings at meron ding karera ng bisikleta. Tulad ng Tour de France. Nakakatuwa lang ang kulay ng uniform ng mga bikers na ito na ipinost mismo ni Alden Richards. Green, yellow, and black. Green for AlDub Nation, yellow and black for Alden and Maine. July 15, 2025 nang i-post po ito ni Alden Richards. At nangunguna po ang tatlong ito sa Tour de France na tila ba nagpapaalaala ng pagiging number one or phenomenal ng AlDub plus AlDub Nation at pagiging winner na ika nga matagal ng Panalo Nation ang fandom ng AlDub Nation and True-Blooded AlDub Nation. 10 years na or isang dekada na ng pagiging matatag sa paninindigan ang fandom ng AlDub Nation and True-Blooded AlDub Nation. At kung maituturing man na cryptic message ang post na ito ni Richard Jr. bilang pag-alaala sa pagiging numero uno at panalo ng fandom mula noon hanggang ngayon na walang nakapantay sa record ng AlDub. Itong July 16, 2025, hindi na cryptic lang, kundi bumati si Richard Jr. sa kanyang Twitter ng Happy 10th para sa anniversary ng AlDub Kalye Serye at ng AlDub Nation and True Blooded AlDub Nation. Na tila ba sinagot ni Richard Jr. ang aking sinabi sa nakaraang kong vlog na sinabi ko na tila ba may pagbabawal sa kanila na banggitin ng AlDub Nation at bumati sa anniversary kahit sa social media lang.
Nasabi ko ito sa kadahilan ng ilang taon din ang lumipas na hindi sila bumati sa social media at banggitin ng AlDub Nation. Pero ngayon, July 16, 2025, sinagot at pinatunayan ni Richard Jr. na pwede na muli silang bumati ng tahasan at malinaw kahit sa kanyang social media account at banggitin ang AlDub Nation ng buong buo at hindi abbreviation lang. Ang sabi ni Richard Jr. sa kanyang pagbati, "Happy 10th forever in our hearts. Thank you for the memories, AlDub Nation." At may finger heart sa dulo. Pagmasdan pong mabuti ang pagbati ni Richard Jr. Sabi po niya, "Happy 10th forever in our hearts." Sabi po niya, in our hearts at hindi po in my heart. Ibig sabihin, forever sa aming mga puso. Sa puso nilang dalawa ni Nico Manday Pokerson. At para mas malinaw na maunawaan na sa kanilang dalawa or Alden and Maine nanggaling ang pasasalamat, naka-capital letters ang salitang AlDub. Al for Alden, Dub for Yaya Dub, para po ma-emphasize at madaling makita na sa kanilang dalawa nanggaling ang mensahe. Para sa lubos at masayang pasasalamat sa magandang memories na pinagsaluhan ng AlDub na kasama ang fandom ng AlDub Nation and True Blooded AlDub Nation. At buo po na mababasa ang AlDub Nation. At may finger heart pa sa dulo na ang ibig sabihin po nito, appreciation. It can be a way to show gratitude or thanks, similar to a verbal expression of thank you. Happiness and joy, the gesture can also indicate a feeling of happiness or positive emotions. Ibig sabihin po, lubos at taos na galing sa kaibuturan ng kanilang mga puso ang pasasalamat na kaligayahan at pag-asa na idinulot sa kanila, na pwede ring maibalik na kaligayahan at pag-asa para sa pinagbigyan ng finger heart. At dahil ang pasasalamat ni Richard Jr. and Nico Mende ay para sa AlDub Nation na siya mismong nakalagay sa pinakadulo ng greetings at may katabi pang emoji ng finger heart. Mukhang may natatanaw ng pag-asa na parating na ang kaligayahan na hinihintay ng fandom ng AlDub Nation and True-Blooded AlDub Nation. Matapang na muli si Richard Jr. na banggitin ang AlDub Nation sa kanyang Twitter. Salamat ng marami sa pagbati kasama ang fandom ng AlDub Nation. Masarap sa pakiramdam Na sa paglipas ng panahon na animo ay tila ba wala ng pag-asa na mabanggit pa nyo ang AlDub Nation. Pero ngayon, hindi lang pagbati, kundi inamin nyo pa na forever sa inyong mga puso ang fandom ng AlDub Nation kasama ang mga magagandang memories na sabi nyo ang dalawa ni Maine na lahat totoo, walang script at wala kayong pinepeke. Walang duda, ramdam naman yung pagiging genuine at honest nyo sa inyong ipinapakita. Kaya nga sa inyong hiling na sana kita-kita po tayo hanggang dulo, hanggang finish line na sinabi nyo, Alden and Maine, sa fandom, tinupad yan ng fandom ng AlDub Nation and True-Blooded AlDub Nation. Magpasa hanggang ngayon. At kung forever man sa inyong mga puso ang fandom ng AlDub Nation and True-Blooded AlDub Nation, kayong dalawa, Richard Jr. and Nico Maine, kasama ang inyong mga anak, forever din sa puso ng buong fandom. Noon, ngayon, magpakailanman, hanggang sa kabilang buhay. Hindi bibitaw, hindi susuko, hindi uurong sa laban na para sa katotohanan ng ipinaglalaban. Ganyan kayo minamahal ng fandom hanggang dulo, Mr. and Mrs. Faulkerson Jr. pa rin. Samantala, congratulations sa fandom ng AlDub Nation and True-Blooded AlDub Nation sa matagumpay na outreach program para sa Children of Santo Niño Biñan. Sa mga punong abala, Ma'am Mila and Ma'am Nelly, at sa lahat ng sponsors, mabuhay po kayo. Naway pagpalain pa po kayo ng Panginoong Maykapal.
Kaya naman, good vibes lang po tayo mga ka-nonstop. Salamat po sa lahat ng nag-comments at sa lahat po ng buong pusong nagmamahal at sumusuporta kay Alden and Maine. Salamat po sa lahat ng subscribers. Shout out po sa inyong lahat. Thanks and God bless everyone!
Salamat po sa lahat na comment. Shout out po sa inyong lahat. Sorry po, hindi ko na po kayo iisa-isahin. Sobrang dami po ninyo. Patunay lamang po ito na talagang lumalakas lalo at sumisigla ang buong fandom sa ganitong pagkakataon. Salamat po sa inyong lahat. AlDub lang ang malakas. Hangad ko po ang magandang kalusugan para po sa inyong lahat. Salamat po AlDub Nation and True-Blooded AlDub Nation. Thanks, stay safe, and God bless everyone!